Una sa lahat, particular, no, dun sa sinasabi nilang mega quadcom. Ngayon, hindi na siya quadcom lang eh. Naging parang yung investigasyon naging mega na. Ano? Siguro kasama na rin dyan yung Senado.
Nyo na! Kasuhan nyo na! Dahil dyan mo makikita na hindi tayo pinapaikot, no, ng ating mga mambabatas at seryoso sila sa kanilang sinumpang tungkulin sa saligang batas at sa taong bayan na ipagtatanggol nila tayo ng walang takot, ng buong tapang sa pamamagitan ng pagkakaso.
Pero sinasabi natin ganito, sana sampulan na. Sana diinan na mismo ng mga nag-iimbestiga na ating mga mambabatas at kasuhan yung mga individual na umamin na may mga problema dito sa sinasabi nating mga iskandalo na ito. Halimbawa, yung dating PCSO na general manager, ano, na sinasabing pasimuno dun sa pagpaslang ng isang dating kasamahan niya dyan sa PCSO. Yan, malinaw na dapat sampulan, kasuhan na mismo ng mga congressman, ng mga mambabatas, yung mga sangkot dyan. Lahat ng mga pulis na nabanggit ng mga pangalan na umamin na may kaugnayan dun sa pagpatay, no? Importante yan na maipakita yung sinseridad ng mismong mga mambabatas na nag-iimbestiga.